Dear Kuya E, itago niyo po ako sa pangalang Lexus. Isa po ako sa mga parating nakikinig sa inyong mga uploads, Kuya E. Nakakalibang kasi at syempre may napupulot ka ring aral. Kaya naisip ko rin po na magbahagi po ng aking kwentong karanasan. Compared sa mga naririnig kong story dito, Kuya E, hindi naman po ganun ka-exciting ang aking kwento pero nais ko pa ring ibahagi ito. Ito po ang kwento tungkol po sa isang pulis na kaibigan po ng aking tito. Best friend po ng tito ko ang pulis na itago natin sa pangalang Aries. Akala ko noon, Kuya E, ay pansamantala lamang manunuluyan sa aming bahay si Aries na matalik na kaibigan nga ng aking tito. Hindi ko batid na may namamagitan rin pala sa kanilang dalawa ni tito pero kinalaunan ay nahalata ko na rin. Kung iisipin mo, wala rin naman kasing dalawang lalaki na magkasamang matutulog sa isang kwarto, magkalapit na parang mag-asawa. Ganon sila. Sa liit nga ng kama ni Tito eh, nagsisiksikan ng dalawa. Pero dahil hindi halata, and syempre, pulis ang kaibigan niya ay hindi mo talaga mahalata na may something sa dalawa. Pero darating at darating ang araw, Kuya E, na malalaman o mako-confirm mo yung tunay na kulay nilang dalawa. Pero bago ang lahat, Kuya E, nais ko munang ipaliwanag ng konti paano o bakit kami nagkasama ni Tito sa bahay. Si Ermat ko, Kuya E, ay nangingibang bansa at si Tito ay kapatid niya. Wala na akong tatay, Kuya E, kaya kami lang ni Tito ang magkasama. Parang siya ba yung naging guardian ko. fifteen years old ako, Kuya E, nang ipakilala nga niya si Aries na sabi niya, best friend niya. By the way, ilang beses ko na rin nasilipan si Tito, Kuya E, na may ginagawang kababalaghan at nakita ko ang kanyang pinakatinatago. Pero dahil sa tito ko siya, syempre hindi ako nagpaparamdam sa kanya. Siguro sa iba, kaya yun pero hindi ko gustong subukan. Kahit na minsan natitempt ako, Kuya E, lalo na kapag nakikita ko siya na natutulog lang sa kanyang kwarto noon na nakabrief. Wala pang mga pinto noon ang mga kwarto sa bahay nang makita ko yon, Kuya E. Pero Nagkaroon na rin ng mga pintuan nung mang nagpapadala na ang aking airmat. Okay, fast forward Kuya E. Nang una kong makita si Aries, ang pulis na kaibigan ni Tito, kauuwi ko lang noon galing ng school. Nang papasok ako sa loob ng bahay ay may narinig ako nagtatawanan. Nakita ko na may motor sa labas namin kaya alam ko for sure may kainuman na. May kainuman si Tito. Hindi nga ako nagkamali. Bumungad sa akin ang gwapong lalaki. Matikas na katawan, nakasando ito Kuya E at ang kanyang uniforme ay hinubad niya na nakita ko agad dahil nakasabit doon sa kanyang kinaupuan mismo. Pinakilala ako ni Tito sa kanya na ako naman ay tumango lang Kuya E. Dumiretso ako sa aking kwarto at nagbihis. Pagkatapos noon Kuya E, bumaba naman ako at nagpaalam na lalabas at pupunta sa aking mga kaibigan na malapit lang naman sa amin. Mahirap talagang basahin si Tito noong mga panahon na yon dahil hindi ko talaga naisip na ganun pala siya. Siguro dahil si Aries lang naman ang unang lalaki na inuwi niya sa bahay. Gabi na ako umuwi sa amin Kuya E nung araw na yon na naabutan ko sila na nagiinom. And akala ko rin noon, wala na roon ang pulis. Pero sabi ko bakit naroon pa rin ang motor ay wala naman sa sala ang dalawa. So pumanhik ako Kuya E sa aking kwarto na may isang butas na naroon sa likod ng isang picture frame kapag inangat mo. Dahil magkadikit lang ang kwarto namin ni Tito. Pero yun lang, ang malas, <laughs> wala akong maaninag Kuya E dahil nagpapatay ng ilaw si Tito. Ang tanging narinig ko lang ay ang malakas na hilik ng dalawa. Fast forward ulit Kuya E, kinabukasan sabay-sabay kaming mag-agahan. Nagulat ako na naka-boxer shorts lang si Pulis nang bumaba at wari ba ay napatingin ako doon sa bandang ibaba ng tiyan. Nagulat din siya Kuya E at waring napahiya dahil sa nakabakat ang pops ni Kuya. <laughs> Imagine, nagluto, naghain si Tito at tinawag na lang si Pulis. So ayun na nga Kuya E, medyo naiilang pa ako noon pero itong si Pulis o si Aries, feel at home na walang damit pantaas talaga. Doon ko nalaman Kuya E na doon pala sa bayan namin na assign si Pulis at doon na siya patitirahin ni Kuya sa amin. Well, naisip ko noon na maganda rin naman kasi ligtas kami at naisip ko rin na may bago akong sisilipan. <laughs> Pero naiilang talaga ako Kuya E na kausapin siya. Hanggang lumipas ang mga linggo Kuya E, naisip ko noon na sinasakto ng dalawa na wala ako at may ginagawa sila. Kaya naman wala, wala akong maririnig na kung anumang kaluskos tuwing gabi. Pero yun nga sabi ko, wala naman kasing dalawang straight na lalaki ang magsisiksikan sa kama na natutulog pang nakahubad.
Dumating, Kuya E, ang time na wala akong pasok at si Kuya naman, si Tito naman ay nasa trabaho. Day off na, day off daw ni Pulis, Kuya E. Naroon ako sa kusina nang bumaba si Pulis na as, us- as usual, boxers lang ang suot. Masarap yata ang niluluto mo ah, sabi sa akin ni Aries. Sabi ko, adobo lang naman to. Sabi niya, wow, paborito ko yan. Pero iba nung araw na yun, Kuya E, ang pagkakadikit sa akin ni Pulis. Hanggang sa nat- nagtanghalian kami ng sabay. Iba yung ngiti niya sa akin, Kuya E. Hanggang sa matapos kaming kumain. Tinanong ako ni Aries kung marunong daw ba ako magmasahe. Sabi ko naman ay opo, marunong naman ako. Sabi ko sa sarili ko, alam ko naman. Alam naman niya na marunong ako dahil one time ay naroon sa sala at nagpapamasahe sa akin si Tito. Sabi niya sa akin, okay lang ba na sa kwarto ko siya masahihin? Sabi ko ay okay lang naman. Kumuha ako ng langis, Kuya E, at doon nga sinimulan ko sa kanyang likuran. Hindi ko pa naisip noon, Kuya E, na mainitan o magnasa sa kanyang katawan noong oras na yon. Pero nararamdaman ko yon nang nagsimula ang aking paghaplos. Makinis ang balat ni Aries at mamasel. Doon ako parang may naramdaman na init at paggalaw ng aking mga kamay sa kanyang, sa paggalaw ng aking mga kamay sa kanyang katawan. Sa likod, sa binti, sa paa. Hanggang sa nagulat ako nang bigla siyang tumihaya o bumaligtad na mula sa pagkakadapa, Kuya E. Nagulat din ako sa ginawa niya na tinanggal niya yung boxers at brief. Sabi ko, ano pang ginagawa mo? Sabi niya, masahihin mo. Sabi ko, ha, hindi po ako nagmamasahe dyan. Sabi niya, lalaki ka rin naman. Pareho lang tayo, walang mawawala. Sabi ko, ayoko, magagalit sa akin tito kapag nalaman to. Si tito kapag nalaman to. Sabi niya, bakit naman magagalit? O sige, wag na lang nating sabihin. Inabot niya ang kamay ko, Kuya E, at ipinatong doon at ginalaw ang aking kamay. Doon na yon mag-umpisang mag-standing ovation. Nakatingin siya sa akin at sinabi na, sige lang, gawin mo ang gusto mo. Alam ko, kinakabahan ako noon at nanginginig pero sa itsura ni Aries o ni Pulis ay parang nadala na rin ako sa nag-aayang paps. Yun ang unang beses ko na makatikim pero talagang kakaiba ang pakiramdam ko noon, lalo na tila ba siya ay sarap na sarap. Ang galing mo, sabi sa akin ni Aries bago tuluyan ngang sumabog ang dapat na sumabog. Hanggang sa sinabi niya sa akin na ikaw naman. Hindi niya yun sinubo, Kuya E, pero tinulungan niya akong makaraos. Hanggang sinabi rin niya sa akin na gusto mo lagi natin gawin to basta wag mo lang ipapaalam sa tito mo. Kayo ba ni tito? Yun ang bigla ko na itanong sa kanya. Sabi niya sa akin, alam mo?
Sabi ko naman ay hindi, pero parang pakiramdam ko naman ay kayo. Sabi niya sa akin, huwag ko na lang sabihin sa tito ko yun nangyari sa amin at para patuloy pa rin ang mga nagagawa namin. Noong mga panahon na yun, Kuya E, na hindi naman ako masyadong bata, though wala naman, wala pa sa tamang edad ay hindi ko naman naisip na naabuso ako. Basta alam ko may pulis na gwapo na nakakasama ko at ini-enjoy ko, Kuya E. Walang kaalam-alam si Tito na kapag wala siya ay ako ang nagiging libangan ni Aries hanggang dumating ang time na nag-uba, nagpaubaya ako sa kanya, Kuya E. Nakuha niya ang aking pagkabirhen. Ang taray ko, di ba? Para sa salitang yon, pero yun talaga ang totoo. May mga karanasan ako naman sa babae pero sa lalaki na ganun ay wala talaga. Akala ko, Kuya E, matagalan na yon pero natapos ang lahat ng malipat ng destino si Aries. Nakakamiss, Kuya E, dahil nakasanayan ko na rin ang mga gabing magkasama kami kapag wala si Tito. Kahati ko nga si Tito sa kanya. Paminsan-minsan naman, Kuya E, ay dumadalaw pa rin si Aries pero syempre, moment nila yung dalawa ni Tito na minsan ay numanakaw lang ako ng oras para matikman ang pops ni Pulis. Matagal nang nangyari yun, Kuya E, pero alam kong ang kwentong ito ay never mawawala sa aking isipan kahit pa marami na rin akong naranasan at nakarelasyon. Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Nagmamahal, Lexus. Maraming salamat sa iyo, Lexus, at muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy po na sumusuporta dito po sa ating programa.